Oh, may magsulti-sulti.
Hello mga ka-farm! Naglilipat tayo ngayon ng mga sisiw kasi medyo suffocate sila sa kulungan nila. Marami kasi sila. Ayan. Transfer natin sila. Hmm. Four. Ayan. Kasi doon medyo marami kasi sila. Hindi sila ma... Uy, nakalabas! Nakalabas, lab!
Uy, patay!
Uy, nakalabas man. Wa man nimo tarong agsara. Treat! Prik! Prik, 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 prik. Mabait. Mabait ka, farm. Nagpa, nagpahuli. Mahirap kasi ito sila hulihin. Kay, bilis naman, no. Tumakbo. Ano pa isa? Ay! Prik! Prik, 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 prik. Ayan. Uy, ito pwede, ha?
Na.
Hmm. Mas maganda dito banda sila, pepesto, kasi medyo may ventilation siya, may ventilation, mahangin. Ayan, makaka-relax sila. Kumpara doon. Masyadong kulob sila doon. Ito sila, fifteen, fifteen pieces yan sila. fifteen, fifteen piraso dito. Dito, two, four, six, eight.
Kapay nakagawas.
eight, nine, ten. thirteen ra na lab sila, second batch. Ha?
Hmm?
thirteen ra nang ikaduha nga nga bago.
Kapay hinggawas?
Kuha na na ako. Aw.
To.
fourteen ra na.
Siguro.
Prrrr. Kunahing dagan sa gawas. Aha. Basta sisiw pa, mahirap hulihin. Maliksi kasi tumakbo. Um.
Ito, patay.
Hmm, murag kuan ni sila dire kay naay ventilation. Uy, patay.
Oh. Yung mga manok dito mga ka-farm, ano, bigla lang, bigla ka lang dadapuan. San-san umaakyat dito sa balikat, sa likod. Oh, yan. Wala na. <coughs> two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen.
Oh,
Yan. Dito muna sila. Lumaki-laki na sila konti mga ka-farm.
Dakpan.
Pinag-isa lang to silang kulungan ngayon. Hinati sila. Ito yung as asel namin na manok. Morga! Asel namin yun. May forty-five days din kami na manok. May bantres kami. Dalawa. Pang, pang-ulam-ulam namin to. Ito. Kuro, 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 ku, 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 ku. Yan. Ito yung isa. Pwede na yan sila katayin para ulam. Ito si Bian, nagkasakit to kahapon, oh. Yan si Bian. Hmm. Bian. Nagkasakit to si Bian kahapon kasi nalipasan ng ano, kain. Hmm. Na ano siya mga ka-farm, kawawa pag naglakad siya. Ano, na parang nahihilo siya, matumba. Pinakain lang namin, pinatulog yan. Medyo okay na siya ngayon. Hmm. Hmm. Hindi na siya ano. Hindi siya natut hindi na siya natutumba pag ano, maglakad.
Asar ba tong usa ka kananan?
May itik kami na ng ano, naglilimlim na. Kaso hindi pa na masyadong nalinisan yung area nila. Busy pa. Ito sila, oh. Mother duck! Yan si Mother Duck, oh. Mother Duck!
Ito. Ito first time niyang ano mangitlog at maglimlim ng itlog. Ayan. First timer ito siya, oh. Ah. Ah, ah. Ah. Makintab-kintab na yung itlog niya. Kasi ilang days na niyang nilimliman. Kuk, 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 kuk. Yun si Mother Duck, mataray ito. Oh. Mataray ito. Oh. Hmm. Hmm. Linisan natin yan later. Farm, ganito talaga sa sa farm. Magulo kasi ano sila, isahan lang. Maliit lang kasi yung ano, maliit lang yung space. Dito na sila lahat. Yung bibi, itik, at saka manok, isahan lang kaya magulo. Malay mo, pag ano, darating isang araw, magiging ano na to. Malawak na. Soon. Si Litlit, napansin ko si Litlit, oh. Let! Litlit is sleepy, Litlit! Ay, Litlit, Litlit! Litlit, ah. Sila yung mga pusa namin na iniiwan dito sa farm. Uminit na naman kanina, maulan. Yung mga bibi, silipin nga natin. Itong mga bibi, wala tong problema sila basta may tubig. Gusto nilang nakababad lagi sa tubig eh. Ay, eh, takot, takot. Takot, eh! Hmm. Yung iba, floating-floating lang sila. Yung iba naman, naka-standby sa ano, lupa. Minsan to sila, ano, umiiskapo to. Maakyat ng ano, pilapil. Break that ito. Ito yung pangatlong pusa namin dito. Break that! Hello! Hello, break that! <laughs> Si Break that yan. Yung galing sa bahay namin na pusa. Dinala dito para may kasama sila Bian at saka si ano, Litlet. Yan muna mga ka-farm. Thank you for watching.